So, ang pinaka natutunan ko dyan, ano, kasi dati kasi may pride pre. Di ba alam mo, ay, gumawa, gagawa kami ng trail namin ng sarili, gagawa kami ng ganito, ganyan. Siyempre may pride, agresibo pa, newbie kami, newbie, di ba?
Oo.
Gusto namin gumawa ng trail ng sarili namin, pero hindi pala siya kaya, pre. Kailangan mong mag-involve ng ibang mga nauna, mga O Gs, mga naunang builders.
Oo.
Kailangan mo sila. So, kailangan ng parang pakikisama. Kung hindi mo pa sila ano, kailangan ng pakikisama, kailangan ng unity ng isang community.
Tsaka kumbaga makakakuha rin sa kanila ng mga ano eh, no?
Mm.
Mga payo, do's and don'ts, mga ganun.
Mm, mga payo. Mm, ganun. So, hindi pwedeng one man ano to, hindi pwedeng kayo lang isang grupo. Okay, eh, okay lang kung sobrang laking grupo nyo. Eh, tulad ng grupo namin na ano lang, di ba? So, kailangan mo ng support ng iba't ibang mga grupo.
Mm.